Dito po tayo kay Ate Iliko, ang aking ate dito sa Baksakan. Alamin po natin ang mga asking price ng kanyang mga sariwang gulay na kanyang ngayong binibenta sa kanyang pwesto. Ito po si Ate Ini. Ate Ini, good morning. Ate Ini, napansin ko may kalamansi ka. Magaganda itong kalamansi mo. Magkano ngayon yung asking price sa turing? Ayan na, medyo bumaba po siya. Pag umaga dati, 2,000. Ngayon, 1,800 lang. Kasi sabi na pag tumatanghali, mahapon bumababa. Pag maaga pa lang daw, 2,000. Ngayon, 1,800 lang, kaya medyo mababa siya. No?
Minsan naman, hapon naman, mataas.
Pag ano, pagsingit, ano, yan.
Minsan naman ay hapon bumababa.
Hindi natin malaman yung ano, yung takbo ng presyo ng gulay.
Malikot yung presyo eh.
Depende na lang kung ano, malikot ang presyo, depende na lang kung maraming supply o konti supply. May okra din siya, katulad nitong okra. At yun eh, sir, magkano?
25.
25 ang okra niya. Yan, ano, magaganda. Ito yung kasarapan sa okra, yung maliliit, ano, kaysa sa malalaki, ano. Oh. Ano itong upo natin, balag?
Wala pa nga.
Gapang, magkano yung gapang?
Ay, 5 piso lang.
Yeah. <laughs> Natawa naman ako sa sinabi niya.
Asking pa yun, asking.
Oh, kaya asking pa, ibig sabihin asking na pwedeng tawaran niya, may bawas pa.
May bawas pa.
Pag sinabi kasi natin asking, may bawas pa yung pwedeng tawaran. Kasi nasa palengke po tayo, wala po tayo sa mall. Hindi tulad ng mall, pag sinabi mo yung presyo, fix na po yun. At dito, meron din po si Ate Ini. Kagaganda ng... Ate Ini, sa itong sibuyas na puti na ito, malalaki. Magkano po yung malalaki natin?
420.
Pa?
420. 25 ang kilo.
Oh, 35 ang kilo. Bali, 350 ba? Bali, sa 10 kilo kasi sa buriki, no? Yan, 30, 350. Yan. Yan. Eh, kaganda naman ng tindera. <laughs> Ayan.
Talagang pinost mo pa.
Ito nga natin, itong domino natin talang na bilog. 35, yan. Maraming salamat, Ate Iniko. Yan na. Ang tinatanong po natin, asking price, maari po magbago yan.
Yan po yung mga nagdala ng gulay, oh.
Anytime, pwede magbago.
Dante, ay yung mga nagdala ng gulay, magaganda na yun, mga taga-Palayan City.
Ay, mga taga-palayan po, kayo po ba nagdala ng gulay?
Nagtatago eh, nagtatago.
Ah. Ay, ito po yung mga taga-palayan ba ito? Palanye, niya ba yun? Tawag doon? Palanye niya. Ayan. Ano ba dala niyo yung gulay? Sibuyas? Ah, okra. Ito pala yung kagaganda pala ng mga ano.
Mga taga-Palayan City.
Kagaganda pala ng mga taga-palayan. Kaya lang medyo mahihain. Shy try, sa ano, may siya.
Mga dalaga yan, Kuya Dante, mga dalaga.
Oh. Dalaga pa ito mga to.
Mga dalaga yan.
Wow!
Nahihiya.
Oh, nahiya. Oh.
Mahihain.
Oh, mahihain. Maraming salamat po nga madam sa pagdadala ng gulay dito sa ating baksakan.
Ayaw nilang magpakita.
Ayaw magpakita.
Shout out, naghahanap ng mga Ka-text mate.
Oh!
Oo, mga dalaga yan.
Naghanap po ba kayong text mate, madam? Naghanap ng text mate <laughs> yan. Yan, sige.
Ganun talaga yung mga dalaga sa bukid, mahihain.
Mahihain po. Okay, salamat. Dito po tayo sa pwesto nila Madam Alma and Mika. Dito po sa mga sibuyas nila. Yan. Good morning po, Madam. Kagaganda naman ng matindera din. Madam, ano ko lang po, tanong ko lang po ang asking price ng ating mga sibuyas. Yung ganito po ba kalalaki? Kagaganda naman ng sibuyas, oh. Magkano po ba yung turing natin dito?
Sa white po, 38.
38 yung ganito ang size. Eh, yung D1 po?
Yan, di uno po, 30.
30, yon.
Dito po sa big.
May big pa. Magkano po yung big?
42.
42. Sa pula po natin?
62.
62? Oh, 62. Sa kanso po natin bawang?
Ano po, isang 600, isang 580.
Isang 600, 580. Eh sa super white po?
Super white po, 700.
700. Ayan po. Yung pwesto po nila, andito lang po yan sa bandang exit. Tabi lang po sila ng exit. Kaliwa, pangalawang pwesto. Maraming salamat po. Tingnan niyo naman, oh. Kagaganda ng tindera talaga din. Oo. Madam, magkano yung labong natin po ngayon? Asking price. Ah? 30. Ay, bet bumababa na, no? Ang laki ng binaba. Etong galyang natin. Ito maliit. Galyang din ba to? Ito malaki, magkano? Magkano po? 30 po, yan. Mukhang sarap na sarap tayo sa pagpapahinga dyan. <laughs> Okay. Dito tayo sa ano, sa aking idol na si Boss J. Boss J, daanan na ulit kita. Magkano na po ngayon yung repolyo natin, Boss J? 380 per bundle, yan o. Eh yung ating ano, labanos?
Yan po, 200.
200, yan.
Hanggang 350, madam.
Sa pechay bagyo po natin?
500.
500. Sa sayote natin, sir?
350.
350 sa wash natin carrots.
700.
Sa patatas po?
800.
800 sa marble po natin.
850.
Maraming salamat po, Boss J. Ang pwesto po ni Boss J, ito lang po yung exit. Ayan. Kitang-kita agad. At saka makikita niyo agad yung kanyang katawang macho.
Ganun sana.
Yun. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kapwa Cabanatueños, proud to be Cabanatueño. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.
Ngayon po ay June 24, araw po ng Lunes, isang mainit na araw na naman po ang gagawin natin pagtatanong o pag-update ng mga asking price tulad ng nakikita niyo po sa ating video sa mga kasama natin sa Kadora, sa Kadoro. Dito lang po yan sa pinakamalaking baksakan ng gulay at pinakamurang baksakan ng gulay, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako magtanong ng mga asking price. Tandaan niyo po ha, ang itatanong natin ay ang mga asking price lamang. Hindi pa po yan ang final prices dahil may pagbabago po yan pag tumawad ang ating mga mamimili sa mga suki lang sa Kadora, sa Kadoro. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po, yung hindi pa nakapag-subscribe, napakarami pa po. Pindutin po natin ang subscribe button habang nanonood po tayo para updated po tayo sa presyo araw-araw ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin bigyan ng isang magandang like o share ang ating video para po sa iba natin mga kasamahan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, boses ng Palengke, Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at samahan niyo na po akong mag-update. Dito po tayo kay Machete. Marami na naman siyang gulay, oh. Meron patolang palikpik, okra, sitaw, upo, pati yung bonitong ampalaya. Kasipag ng ating sakadoro, tagabuhat pa, oh. Hindi lang pogi, masipag pa. Alamin po natin ang kanyang mga asking price.
14 na lang, ganun talaga.
Good morning, Machete. Machete, magkano na yung palikpik natin, patola?
Ang asking po natin, 20.
20, napakamura po. Sa okra po ito, murang-mura to, eh, alam ko eh.
Okay, 20 na doon.
Yung okra mo, 25.
25.
Itong bonito natin, 30.
O dito po, 30.
Yan. Ay, meron din siyang ano ito, yung sitaw.
Apat na lang.
Anong sitaw to, Machete? Hindi ito, verde, verde oh.
Boss, 325, baka dalawang ano. Bonito.
325 okra mo?
Oh, dalawang bonito.
Machete, anong sitaw to?
Negro po.
Magkano yung negro?
100.
100. Eh, yung isa?
Ganon din po.
Oh, yan. Iyon na, ay yung mga inaayos na upo ni Totoy Mola.
Totoy Mola, ba't yun?
Totoy Mola. Ano yan, Chris? Ano ba yan? Balag ba na upo? Oh, yan. Kaganda ng ano. Kasi pag ni Sir Totoy Mola. Ano? Kagaganda na inaayos ng upo ni Totoy Mola. Totoy Mola, saan galing yan?
Nakuha na po lahat yan.
<laughs> Yan. Talaga pong masipag din. Para lang po si Totoy Mola, para lang din po si Machete yan. Yan. Oh. Eto, <laughs> itong kaibigan ko naman seryoso. At kailan araw-araw to seryoso. <laughs> Magkano yung talbos natin sili?
70.
70. Yan, medyo mangat na. Anong ano yan? Anong talong yun?
Mucho.
Mucho, magkano mucho?
30 asking.
Oh. Ano yung ampalaya na yon?
Maliit kasi yan. Tisa.
Mistisa, magkano yung mistisa?
20.
Ha?
20.
50. Itong siling panigang mo.
Di mabili.
Mga magkano ang turing ba niyan?
15.
15. Yan. Ito po naman yung aking si Rosana Roses po ito ng ng Baksakan. Siyempre, yung idol ko, ayun, si Kathryn Bernardo. <laughs> Yan. Kaganda. Meron pala siyang ano, may pala yung siling Taiwan. Ito magkano yung siling Taiwan natin ngayon? Asking price. 140. Yan. Sumagot si Kathryn Bernardo po.
Yung Taiwan natin may prite eh.
Yan.
Saan mare?
Ito naman si ano, si Ruro naman, pagod na pagod si Ruro. Pagod na pagod si Ruro sa kabubuhat. Si Brillantes naman. <laughs> Ano? <laughs> Si Madam Brillantes. Nangangarap ng gising.
Yan!
Ganun sana, ano?
Yes, idol.
Dito, parang itong papaya, ginawa ang barikada ni Sir Harold. Yan, oh. Dami. Harold, magkano yung papaya natin ngayon? Asking price lang. 170. Sa'yo din ito pechay, ano, matis musta.
Akin bayan!
Ay, <laughs> nagulat naman ako. Ay, si Madam pala. Good morning po. Magkano po ngayon yung mustasa natin? Asking price lang.
Asking lang siya.
Oh, magkano?
30 lang din po.
30. Medyo bumaba naman, ano.
30 lang din pechay.
Dati nga, naka 80, 90 pa, ano.
Kailangan bumaba at maraming ano.
Maraming, marami yan. Madam, ba't nagpapainit ka? Baka mangitim ka niyan. <laughs> Masisira lalo yung beauty mo niyan. Tingnan mo si ito kaya dati ko, may pinapayungan pa.
Kaya nga ginugusto niya ako eh.
Oh, <laughs> alam mo ba, sikat na sikat ngayon yung tokayo ko ngayon dahil napakarami niyang gulay, ano?
Kaya mo sumikat siya ngayon sa susunod na buwan hindi.
<laughs> Eh, ano mo na, ikukulong mo na, ano? Yan. Tokayo, good morning.
Ayan po, ang daming gulay, oh. Time check po natin, alas 10 pa lang po ng umaga. Ang daming pang gulay na dumadating. Dito ulit po tayo kay Madam. Ay, Idol. Kahapon po sa nagtatanong sa atin magkano yung luya, nakapag-update siguro, hindi nyo lang po na panood. Ito po ngayon, update po ulit natin yung luya. Alamin po natin. Good morning, sir. Good morning, madam. Madam, magkano na po yung pinakamaganda nating luya?
Ngayon, andyan po 110.
Ay,
Pero yung pinakamalaki po talaga 150.
medyo bumaba din kahit papaano kasi nasa 2,000 na, di ba? Ay, 200 na ngayon. Bumaba na, nagkakaroon na ng maraming supply. Ay, yung puso po natin, madam.
15 lang po.
15. Ay, yan, bumaba din, ano? Bumababa yata. Eh, yung ano natin, galyang natin na puti, pati pula.
500 po.
500. Ayun, medyo fix, mataas pa rin ng konti. Ano po ba to, Miracle? Ayan. Madam, Miracle to? Magkano po yung Miracle, madam? 300. Sa sampalok po natin, magkano? 580. Yan. Maraming salamat po. Ito may Gracia. Kasi may Gracia, may Bella, mayroon Sophia, may Pia, may Suprema. Ito, Gracia. Madam, magkano yung Gracia natin? Asking price lang. 25 lang. Oh, napakamura pala ng Gracia. Yan, oh. Nalilito ako sa mga ano, eh, kalabasa. Salamat po. Yan, dito kay Boss Junjun. Meron na siyang pechay agad.
Opo.
Magkano na yung pechay natin ngayon?
Pwede po natin ng asking price po, 50-40 na lang.
Oh, medyo bumababa na siya kahit papaano. No? Eh, yung mustasa.
Halos parehas po.
Parehas lang, wala siyang pag... Saan galing ulit yung pechay mustasa natin?
Gabaldon po, Gabaldon.
Gabaldon, yan. Ha. Mga taga-Gabaldon, ito po yung pechay at inyong mustasa kay Boss Junjun. Eh, yung upo natin balag.
Ang upo pa natin ay 20 na lang po, 20.
20, mura din. No? Anong ano yun? Anong sitaw?
Dito po yan, yan po ay pan po yan, na negro.
Magkano yung negro? Magkano yung negro natin?
Ang negro po natin yan ay 100.
100, eh, mura din. Eh, yung Taiwan natin.
Ano ka petsi sa akin?
Yung Taiwan natin ngayon, Boss Junjun.
16 po.
16?
1615.
1615, parehas din. Ayaw na ang ano, gumalaw. Yan. Dito, merong... Boss Dante, ano to? Pia o Sophia? Pia. Ivana? Ivana naman. Tingnan mo, meron pa.
Iba-iba yung klase ng kalabasa eh. Magkano yung asking price ng Ibana natin ngayon? 25. Ayan, sa ito, tumali. Itong beans. Magkano yung beans? Mahal yan, alam ko eh. Magkano? 70. Ay, mura pa. Eh, nasa ano na yan, 100 ata. Oh, sa palengke nga ni 100 plus yan eh. Ito kaya, itong ano natin.
Ayun, Bel, depende sa tsura.
O, bigay mo yung tatlo.
Yung malaki, 90, 80. Yung maliit na ganito, 50, 40.
Oh. Yan, 90, 80 yung malaki. Yung talagang good na good. Yung medyo 50, 40. Yan. Tukayo ko po yan. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Juliet, pati ni Madam Jackie. Good morning, Madam Juliet. Good morning, Madam Jackie. Kagaganda ng mga sakadora ko talaga dito sa Baksakan. Magkano na po yung ano natin? Kaya asking lang po yung ganitong ano.
Asking.
Ano po ba ang variety ito? 207 o 207 yan. 15 lang. 150 bali per bundle. Ito ang ating patolang palitpik.
Asking 15.
Ah?
Asking lang yan.
Oh, asking. Yeah. Yan. Pag sinabing asking, natatawaran pa, syempre. Yan. Pero maganda po yung kanyang patolang palitpik o in fairness kasi maberde.
Ano po yan, maberde po yan.
Oh. Iba kasi yung puti, ano, mas mura yung puti. Naging berde na yan. <laughs> Oh, salamat po. Ere, sa kalabasa tayo si, ano, kay Boss Junjun. Brother Junjun, magkano yung kalabasa natin yung malaki?
35.
Oh, 35 pa rin, wala pa rin pagbabago. Hindi siya gumagalaw, hindi tumitinag yung presyo ng Suprema. Sa nagtatanong po ng Suprema, ayan. Ayan, kay Ate Peli ko, sa Sister Peli ko, sa kapatid ko. Kapatid, kaganda ng ano mo, ng talong. Anong talong yan?
Ah, kwan po yan eh, yung propelling yan eh.
Propelica, magkano yung asking price ng
35 po asking. Kahapon, mas mahal.
mahal, oh. Eh, medyo bumaba ngayon, ano?
Eh, kung pong kalisto eh, 40 ko lang bigay.
40. Eto, garnet ba to? Garnet mestiza.
Po, yung
Magkano yung asking price nito?
Eh, 55 po na po.
55, yan.
Ang tawad sa akin, 50.
50. Siyempre po, pag sinabi natin yung asking price, tatawaran kayo panigurado eh. Dahil wala naman tayo sa mall, di ba? Yan. Eh, yung ganito natin bawang na super weight ba yan?
600 lang po.
Ay, medyo bumababa yata yung bawang, ano? Bumaba. Okay, salamat. Ito, alamin po natin yung presyo ng ano, Morado, pati Sampalok ni Madam, ano. Lorna. Madam Lorna, magkano po yung Morado natin ngayon? Asking price lang po, magkano po? 2.5, yan, murang-mura. Ayun po yung Sampalok. 52, yan. Maraming salamat, Madam Lorna.
Ere, magaganda yung sultan ni Sister Feli ko. Sis, ang ganda ng ano mo, sultan mo. Magkano ba yung ganito natin ngayon? Asking. 80 asking. Naku, medyo minamalat pa yata yung sister ko. Kumanta. Eto ganito, di uno natin magkano?
Ay, 30 lang ang tawad yun.
Napakamura.
Tama na sana, walang pan.
Salamat, sis. Sa iba yung pipinong puti?
Sabi na kay Ate Ila dadalhin yun.
Ayun.
Lang na ibaba.
Oh, okay. Ayan, patolang kinis. O, yan. Ay. Madam, magkano yung patolang kinis natin? Asking price lang.
Asking price, 15 po, 150.
15. 150. Bali po 150 sa bundle. Saan ba galing patolang kinis natin?
Bagong sikat po.
Kaya bagong sikat. Ito po yung inanak kong maganda. Yan. <laughs> Okay. Dito po tayo sa ano. Maghanap po tayo ng sitaw. Kasi gusto ko lang pong linawin yung sa nagtatanong sa atin yung paano ba naging presyo yung ganun sa sitaw. Yan, yan. Dito po, bibigyan natin ng linaw. Ito pa. Katulad nito po, ito to, ito yung sinasabi ko isang big fish. Ay, anong ang sitaw to?
Gangnam Style.
Ha?
Gangnam Style.
Nang nine cell. Kasi marami nagtatanong, ganito isang big fish, magkano isang big fish ng ganito?
Sandaan.
O, isang daan na to. Ngayon, ilang kilo to? May 2 kilo? Ayan, kulang, umigit kumulang 2 kilo, yan. Ngayon, Dory, sa isang plastic, mag-ilang ganito? O, 10. Bali, kung 100 to, bali pag 10, 1,000, yan. Kung 10 ang laman ng isang buong plastic, 1,000, yan. Basta isang big kiss, ito, ngayon katulad nito, example, tinatanong natin presyo ng big kiss. Katulad yan, kung 100 yan, 100. Pero yung kilo niya, may kumulang daw na 2 kilo. Ngayon, sa isang ganito, sa isang bundle, merong 10 laman. Kung sa 10 laman, katulad niya, 1,000. Yan, sana po malinaw ha. Ulitin po natin. Ito po, 100, isang big kiss. Sa isang bundle po, may 10 ganito. Yung 10 ganyan, bali, 1,000 po. Yan. Yun, malinaw na yun. Dito meron tayong ano. Sa iba to, ano? Dory sa ito? Magkano to? 70, yan. Salamat. Yan si Boss Eric, oh. Yan, malinaw na siguro yung sitaw na yon. Basta ang tinanong natin isang big kiss, sa isang bundle, meron 10. Kung magkano ang isang big kiss, kung sabi natin 100, pag sa isang bundle naman, pag may 10 siya, 1,000. Ang timbang ko noon, may kumulang kasi minsan may 1.8, 1.9, 2 kilo. Ayan. Sana po malinaw. Kay Boss Eric, oh. Ayan.
Pipinong bakla, Boss Eric, magkano?
10 ho yan.
10, napaka, hindi kasi maganda. Pero marami siyang talong, oh. Ganda ng talong, oh. Boss Eric, maganda yung talong mo, oh. Anong talong yan?
Mucho ba, mucho?
Magkano yung mucho?
Ba, 35.
35, yan. Salamat!
Sige po. Babagsak talaga.
Yan. Sana yung sa pagtatanong natin sa sitaw, nalinawan medyo yung nagtatanong. Pasensya na po kaya, ako kasi taga-update lang talaga. Kung anong sabihin sa akin, ayun din ang pinipresyo natin. Ere, may sitaw pa. Tanong natin na ito kay Machete, na-interview ko na kanina eh. Tanong natin, Machete, anong sitaw to?
Negro.
Negro. Yung isang ganito, isang big case, magkano?
110.
110. Ngayon, sa isang bundle, ilan lamang ganun ng isang big case? O, 10. Bali, pag binili natin, 1,000, 1,100.
100.
Dahil 10, 1,100. 110 to. Negro naman yan. Depende po sa variety at quality ng sitaw. Yan, mahabang mahaba yung negro. Sana po malinaw. Eh, si Totoy Mola, kanina pa to ah.
Ah, masipag yan.
Totoy Mola, sipag mo, no? Magkano yung ganyan bonito natin? 35, yeah. Huwag mong iigitan si Machete, ano?
<laughs> Bali po sa 280.
Okay. <laughs> Eh, salamat. Yan, binalikan ko po sila kasi nga dahil nga sa sitaw, medyo nalilito tayo. Ngayon, palagay ko, okay naman na. Madam, anong ano to? Anong palaya?
Eh, mistisa.
Magkano yung mistisa?
500 na benta.
500. Hindi ka naman galit nun.
Galit nga na baba. 5-5 hinihingi ko, ayaw.
<laughs> Nagagalit daw. Nagagalit, tumawa naman. Nako. Yan, time check po, 10:55. Ang dami pa rin dumadating na ating mga gulay tumana. Galing po to sa 32 bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. Particular na po, napakarami po sa Gabaldon, Laur, Rizal, Talavera, Aliaga, and of course sa ating 89 barangay ng ating lungsod ng Cabanatuan. Kasi po yung mga Cabanatueños. Kaya sinasabi ko, proud to be Cabanatueño. Mahilig po sa pagtatanim din ng gulay ang ating mga kapwa Cabanatueño. Kaya sa mga taga Manila po dyan, Bulacan, sa Pampanga, Bataan, Zambales, Laguna, Cavite, dito na po kayo mangalakal ng ating mga sariwang gulay. Mura na at siyempre sariwang-sariwa pa. Yan. Abangan po namin kayo dito ah. Alamin natin yung ano, yung mais. Di ko na ano kanina eh. Ang dami mais oh. Ayan oh. Hinahakot no. Kagaganda po ng kanilang mais oh. O, tingnan niyo po, quality. Kaganda ng mais nila. Madami ang dilaw puti.
Puti po.
Magkano yung puti po?
310.
330, yan.
Saan po yan?
Yan po, may bumibili sa kanya. Kaganda po ng mais na puti. Dito lang po kayo. Sa tabi lang po ni, ano to, ni Ate Ina. Makikita niyo agad yung maraming magagandang mais.
Oh. Hello.
Ay, madam, magkano yung domino natin ganyan talong? 45. Nakikita nyo naman sa mga bago po ha. Ang ating pong baksakan bukas mula Lunes hanggang Linggo, alas 7 ng umaga hanggang alas 3, alas 4 ng hapon. Sarado po tayo sa gabi. Wala pong baksakan sa gabi. Yan o, hindi na po makadaan ha. O, time check, alas 11. Ito. Madam, Vizcaya ba to? Magkano po yung Vizcaya natin per kilo?
95.
Pa?
95.
95, yan. Wala po kasi ngayong kamatis dito sa aming lungsod ng Cabanatuan. Kaya sa lalawigan ng Nueva Ecija, wala pong kamatis ngayon. Kaya Vizcaya po nanggagaling. Kaya medyo angat po yung presyo ng ating kamatis, 95. At siyempre dito po sa ating kamoteng Taiwan Sea, malaki.
45 po.
45? Ay, tumataas ano. Ay, sa medium.
Medium po, 35.
35 sa small.
Small, 20.
Yan, kanina po ito kasi nung dinanan ko, hindi ko siya ma-interview dahil punong-puno po ito. Ngayon po, nakuha na. Yan, okay. Salamat po, Madam Maymay. Maganda rin si Maymay. Lahat ng sakadora dito magaganda. Wala kang itatapon. Siyempre, ang ating saluyot po kay Madam Ana. Madam Ana, magkano na yung saluyot natin ngayon? Asking. 12, 10 sa kamote po natin, talbos. 5 piso. Yan po sa nagpapa-update ng ating saluyot, pati ng ating talbos ng kamote. Dito po yan kay Madam Ana. Ito, yung mucho na talong ni Madam Lilibet, 300 nakuha per bundle. Yan. Eh, yung ano natin, ang palaya, magkano?
Meron pong 55, meron pong 47, meron.
55. Ano to? Tisay ba? Ah, mistisa ba to? Okay, yan. Bumaba po yung ating ampalaya. Ang laki ng binaba.
Ayan, upang!
Yan po, patuloy pa rin ang pagdating ng mga gulay dito sa ating baksakan. Napakaraming gulay. Ayan po mga kapalengke, mga kapwa ko kabanatueños, ang ating mga asking price update ngayong araw po ng Lunes. Napakarami po ng gulay na dumadating, gulay tumana. Ayan, traffic na naman po dahil sa dami ng gulay. Napakainit, kahit na mainit po, nagtsatsaga po tayo mag-update para maparating lang po natin sa mga kapalengke natin, mga kaibigan natin farmers. Yan na, yung masisipag natin farmers ang lalawigan ng Nueva Ecija, particular na rin po siyempre sa ating mga kapwa kabanatueños masisipag magtanim ng gulay.
Okay, please don't forget to follow. Sana sa mga nanonood, i-follow po natin ang ating FB page channel. Huwag po natin kalimutan habang nanonood tayo. Ganon din po sa ating YouTube channel. Subscribe na po tayo para naka-update po tayo ng mga presyo ng gulay dito araw-araw. Tandaan niyo po ha, araw-araw ko pong ina-update yan. Yung tinatanong ko lang po mga asking price. Pag asking price, may pwede pa pong bumaba yan dahil tatawaran po ng mamimili. Wala po tayo sa mall, hindi po fixed price. Pwede pong tumawad pag asking price. Kaya yung asking price nila, bumababa po yan pag tinawaran. See you again po sa ating next video. At sana magdala kayo ng payong pag kayo namalengke dito. Inom ng maraming tubig at ingat po lagi tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, boses ng palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. Bye-bye po, see you again tomorrow. God bless. Yung mga idol ko po, yon. Yung idol kong ano, ang pangalan nito, yung magandang lalaki na ang baksakan po. Isa sa magandang lalaki ng baksakan. Hindi kumukupas yung gandang lalaki, yan. At siyempre si Doktora. Doktora, good morning, yan.